Makikita nyo mga tinda dito sa loob ng store sa Poland. Yan. Yan. Yun na. Patatas. Tapos sa mga pampalasa nila. Knorr. Yan. Mga prutas. Yan. Ito mga dried po ito. Mushroom. Kamatis. May kamatis ka pa dun ah. Ilang piraso pa yun? Kamatis. Yes, yan. Mga bell pepper, palalaki. Pwedeng kainin ng diretso. Mushroom po, ang dami. Mga tinapay. Tapos ito yung mga gulay pa nilang iba. Broccoli. Yan. Repolyo. Tapos ito repolyong, oh, repolyong kulay violet to, malaki oh. Kalabasa. Pumpkins. Yan. Ampalaya. Bilog. Chocolate po. Sandamakmak na chocolate. Mamimili kayo. Frying pans. Tupperware.
Bag. 7 bag oh. 12. Ayan. Vacuum. Yan po ang mga mabibili nyo dito sa loob ng Poland Store. Kaufland po ang pangalan, Kaufland. Ayan. Ah, boxer shorts. Mga damit. Ayan. Oh, ang bata oh. Mga sapatos. Oh, bedsheet, cover. Ayan, oh. Damit oh. Pantrabahong damit. Warmer. Mga warmer po yan. Warmer oh. Ano ba ito? Yan po. Mga alak. Ayan, tindahan. Ay, alak. Puro alak po yan. Tapos mga laruan. Lego. Yan. Ayan ang makikita po niyo po dito sa Kaufland Store. Yan. Yan. May naglalakad na tao dun sa kabila. Ano? Yan po ang mga tinda nila. Tissue. Para sa Pilipinas din. Ito yung kanilang mga nasa freezer. Yan. Sausage, cheese. Yan po ang mga nakalagay dyan. Yan, cheese sa baba. Tapos mga mayonnaise na yung parang cream. Tapos dairy cream yan, mga ganyan. Butter, sama-sama po dyan. Tapos yogurt, tofu, yan mo ano nakalagay dyan. Minsan may salad na bibilin mo na lang, lalagyan mo na lang siya ng dressing. Yun, diretso kain po yun. Yun. Yan po mga laman yan. Tapos meron ding ito, mga cream cheese. Hindi ko po alam yung iba dito eh. May cream cheese sila eh. Yan. Yan po yan. Parang ganun. Medyo maalat-alat na maasim-asim. Yan. Ito mga yogurt sa kabila. Mga yogurt po yan. Yan.
Mga inumin din to. May mga juice sila. Meron silang mga coffee na ganyan. Yogurt, gatas, tsaka po yung may mga halong berries yan. Mga tindang manokski. Ayan. Yan ang kilo. Ayan. Ang drumstick, ang dami. Tuna. Ayan o. XL, double XL na tuna. Tapos sa mga parang ham ang dating. Ayan. Ito yung meat products nila. Dami din. Ayan.
Walang buto-buto.
Ayan. Sausage yan. Mga sausage po nila. Ayan, sausage. Ang dami. Ayan. Ham. Mga ham po yan. Ito, mga ham din po yata ito mga nandyan. Hindi ko lang alam. Saka ito, mga premium nila yan. Yung mga nakalagay dyan. Yung iba, parang ano din eh. Naka-preserve yung bang buro. Kaya no, yung kanilang tinapa. Tsaka tuyo. Yan na po yun. Isda. Mga isda. Ano, salad. Ayun, oh. Sili. Ano? Tapos keso. Yung mga keso nila. Ayan. Keso po nila yan. Ayan. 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 Naman po sila dito mga nasa loob ng, ayan, yung tawag dito nakalagay na dyan sa plastic container na yan na maliit. Ayan. Pagka kayo ayaw yung pakilo, pakilo po doon eh. Tapos grams. Dito pwede na yan, dadamputin nyo na lang. Yan po yung ibang tinda nila dito. Ayan. Ayan. Ang dami po yan, madami. Kung ano yung naandun, ganun din po dito, parehas lang. Nakapak na nga lang po siya. Dampot ka lang ng dampot, bahala ka na. Kung aabot ang budget mo, kung hindi, di ngek. Yan, mga hotdog. Ito po, mahilig sa hotdog, sausage yan. Yan, sa po yan. Madami po sila dito ng tinda.
Siyempre, pasta. Marami rin pong pasta. Ito, may rice po sila. Rice. Rice po ang tawag din. E-R-Y-Z, rice. Mga rice po nila. Yan, pa sa taas. Meron silang brown rice. Yung violet na rice. Meron silang trigo. Yan, may mais. Yan po ang tinda dito. May mga buro. Marami din po silang burong tinda dito. Tsaka yung mga binurong tao, meron din po dito kasi pag minsan maamoy mo, amoy buro eh. Yan, meron din po marami. Ito mga protein. Kung gusto nyo kumain ng protein, yan. Mga ito, protein to. Mga pampalaki ng kung ano-ano. Muscle ba yun? Yan. Pampalaki ng muscle. Yan po yan. Ito, mga ano to, buro naman din po ito. Mga isda, ayan. Isda po yan. Isda yung iba dyan. Yan, oh. Buro po yan, mga isda. Mackerel, salmon, tuyo. Ayan o. Tapos na mamili ang ating kaibigan. <laughs> Yan. Ano? Goods? Yun o. Ayan ba yun? Pala naman. Ah, siya. Cottage cheese. Yan pala yun.
Walang nakita, try ko nga itong isa.
Ayan. Ayos yan. Yan po binili niya. Yan. Lagay mo na. Marami yan oh. Sa mga cookies, marami po sila dito. Mga dilata, kompleto po sila dito. Kompleto. Oh, shot glass para sa champagne tsaka sa wine. Meron din sila dito. Kung gusto nyo, gumawa kayo ng sarili nyo shot glass. Kuha kayo ng pet bottles, biyakin nyo. Pwede na yun. Mga harina po. Harina, mga harina. May asukal din. May trigo din po dyan. Looker. Pang ano ito eh, pampalasa sa mga cake yan. Yan, kompleto. Wala dito ang cooker nila. Baka sa kabila. Wala dito. Ayan, alak. Ay, marami. Isang diretso po yan. Brown. Yan, ang asukal nila. Brown. Cooker. Ang asukal nila. It means sugar. Cooker. Cooker. Size ito eh. Ito. Brown. Ito, 7 sa baba. Ito, Brad. Ito. Mahal ba yan? May puti rin pong asukal dito. Mga white sugar. Yan.
Mga pangpalasa. Pantimpla nila po yan. Ayan. Mga pasta. Ayan. Oh, cheese. Ah, hindi pala pasta to. Plate, ano lang siya, parang plate ang dating. Yung diretso. Marami pa yun. Pero ikaw, kung ano, kumuha ka na rin. Ganun din naman, isang linggo pa lilipas. Eh, kumuha ka na ng isa. Dahil pag nagsara to, ikaw. Ano? Vodka. Mga alak po nila, ayan o. Alak. Yan. Johnnie Walker. Yan. Black Label. Yan po ang mga alak nila dito. Mga tubig. May gas po yung ibang tubig nila. Yung ibang tubig, wala. Wala dito. Ba't wala yung hinahanap nating tubig? Yan, dos. 2.39. Dos. Hindi niya, 2.39. Yung iba dyan po, may gas. Yan. Tubig. Tapos mga beer in can nila. Ayan o. Beer in can. May lime din sila. Yan, meron din sila yan, no? Ano bang tawag sa prutas na yan? Dragon fruit ba? Ayan. Ito, may lemon din, oh. Beer po yan, ha? Flavor ng beer yung iba dyan. Meron ding warka, oh. Yung iba siguro parang soda dating. Tsaka root beer yan. Meron po dyan ganun. Yan. Oh, 18, ang mahal nito, oh. Bera. Dadalawang piraso. Yan. Dito sa bote naman po, itong nandito mga bottle na alak. Yung iba. Yan. Fries po. French fries. Tapos pizza. Microwavable na pizza. Kung gusto nyo, ready to eat. Basta may microwave kayo. Iba't ibang flavor yan. Yan na po yan. Pizza. Ristorante. Pizza Speciale. Yan. Ito, mga whole chicken. Yung iba dito, duck po. Ano, yan ang price. 140 tsaka 134. Yan. Premium po yung mga tinda nila basta mga nakaganyan. Yan to, maliit naman. May maliliit din silang parang maliit na ano yata yan.
Yan. Ito, mga isda. Yan, mga isda po yan. Tapos ito parang yung nuggets ang dating. Yan. Isda po yung frozen fish. Ito, mga sama-sama na yan. May seafoods po sila dyan. Yan. Yan ang kanilang ano, hipon. Yan. Malalaki yung iba. Sugpo. Sugpo nga po ba? Yan, dumplings.